Bakit kaya ganun, no? Minsan, bigla-bigla na lang nasisira ang isang relasyon na hindi mo alam ang mga bagay na dapat mong isipin. Kasi nga, hindi ka naman handa. Phase one. Shock. Ito yung mga panahong unang kikirot ng sobra yung sariwang sugat na iniwan niya sa'yo. Para kang sapilitang pinadaan sa eskinitang puno ng nakakalat na Lego habang nakayapak. Sobrang sakit. Hindi mo alam kung saan ka magsisimula. Umpisa pa lang ng araw mo, parang ayaw mo nang bumangon sa kinahihigaan mo. Sobrang tahimik ng paligid. Titingnan mo ang cellphone mo at wala na yung mga text na kadalasang nagpapangiti sa'yo tuwing gigising ka sa umaga. Ang tanging nararamdaman mo ay lubos na panghihinayang at pagsisisi. Maiisipan mong basahin yung mga huling pag-uusap nyo at sa hindi sinasadyang pagkakataon makikita mo yung mga larawan na kung saan kayong dalawa ang magkasama. At babalik sa'yo lahat, pati unang araw ng pagkikita nyo.
Uy, ganda niyan kuya.
Salamat.
Lapis lang talaga gamit mo dyan?
Oo, lapis lang, lapis lang.
Talaga? Galing naman. Matagal ka nang gumagawa niyan?
Bakit? Bakit?
Wala lang.
Okay.
Pwede mo po.
<laughs> Oo, oh, tatabi ko. Sige.
Pero alam mo, mas okay yata kung gagamitan mo ng ballpen yan.
Seryoso?
Oo. Kasi tingnan mo, kapag lapis, parang ang labo. Kitang-kita pa yung mga buraw.
Okay na ako dito sa lapis. Kesa naman dun sa ballpen na kapag nagkamali ka, pwedeng masira lahat. Kasi dito sa lapis, kahit pakita-kita yung mga bura-bura dyan, pwede mo siyang itama eh. Pwede mong baguhin kung ano man yung pagkakamali mo. Dun sa ballpen kasi, yung resulta nakadepende sa kung ano yung guguhit mo ngayon.
Seriously?
Wala lang. Ay, Emman.
Rowie.
Phase two. Reminiscing and retracting. Bigla ko na lamang namimiss yung mga bagay na pinagsamahan namin dati. Siya! Siya yung babae na hindi ko inakalang magiging kami. I mean, hindi siya yung babaeng type ko. At malamang hindi rin naman ako yung lalaking type niya. Pero ewan ko, nung una ko siyang makita parang meron agad sparks eh.
Kasama kang iba. Yes! Grabe yun! B! B! Yo! Kaya pinatawag na. Uy, uy, uy.
Hi, B! Kanina ka pa dyan?
Medyo.
Sorry, napatagal. Mm, tumay pa ako eh.
Tsak! Diri! Oh, bakit?
Oh.
Bakit mo ako pinatawag?
Tara, pasok ka dito.
Okay. <laughs> Ba't mo ba pinatawag?
Wala, may bibigay ako sa'yo.
Matay rin ako dun eh. Ano ba yun? Ano ibigay mo?
Grabe ka naman.
Ano ibigay mo?
Eto.
Wow, grabe, sketchpad. Bakit?
Tignan mo na lang.
Oh, yes, yes. Ano to? Ano yung oh, yes na yes?
Oo, tayo na.
Talaga?
Ay, hindi. Oo nga eh. <laughs>
Grabe, B.
So tuwing kasama ko siya, wala na akong ibang hiniling kundi magkaroon ng kapangyarihan na ihinto ang oras.
Bitter na.
Oh, saan tayo punta? Saan tayo punta?
Kain tayo, nagutom ako.
Gutom ka na naman? Kain ka na kain eh.
Na naman, hindi naman eh. Gusto ko ng burger.
Oh, anong... Oh, burger. So, may, may burger ba dito?
Hindi ko nga alam eh. Meron ba?
Ewan ko sa'yo. Eh, sige, bili na tayo. Bakit? Oo nga, boss.
Hindi ka ba nagugutom?
Hindi, busog na ako eh.
Bakit?
Busog na ako sa mga yakap.
Bad trip, tara nga.
Oh, tara na, kain na tayo dun. Wala tayo alam eh.
Sobrang bilis kasi, lagi akong nabibitin.
B.
Yes, ano yun?
Patulong.
Ano yan? Patulong na.
Nito.
Anong gagawin natin dito?
Test ko kasi bukas eh.
Oo, tapos?
Eh, papatulong ako mag-review.
Ano ba to? Math!
Physics, chemistry, geometry. Lahat yan, papaturo mo.
Mm.
Kailan exam mo?
Bukas.
Hmm. Apat na libro, apat na major subjects ipapaturo mo sa isang taong tulad ko na wala namang alam dito, tapos bukas yung exam mo.
Bilis na, B. Please.
Eh, wala akong alam dyan. Sa klase mo na lang ikaw magpaturo bukas. Pasok ka maaga, ganito. Pasok ka maaga, sige may mga libro mong yan. Tapos paturo ka doon.
Kahit tanungin mo lang ako ng iba.
Eh, paano kita tatanungin? Ako nga mismo hindi ko alam yung sagot.
Bilis na, B.
Ano, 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 ano?
Please. Pag tinulungan mo ako, may kiss ka.
Exam. Oh, sige, sige, B, ah, ano dito? Wala. Ito, buksan natin laptop, mag- mag-research tayo dito sa Google. Meron tayong internet dito eh.
<laughs> Ayun naman pala eh.
Meron tayong internet dyan, tapos dyan.
Kailangan pa ng kiss.
B! Ano ba yan? Tapos na ang ating sessions. Akin na ang aking reward.
Reward ka agad.
Yes. Apat na libro.
Gusto mo na ba makuha? Reward mo?
Ikaw bahala kung saan ka masaya. Pero apat na libro yun, B.
O sige, big game.
Apat na libro. Game, game, game.
Ayan na. Ayan na.
Kiss.
Kiss!
Kiss.
Isa ba ako kung saan?
Kiss.
Kiss! O kiss.
Apat na libro.
O apat. One.
Major subject. <laughs> Inapat mo ba talaga?
O, diba?
Ayos, B.
Isa mo kiss eh. Anong gusto mo?
Oo, oh, wala.
Okay na yun.
Mm.
Hug na lang kita.
Kung pwede lang naisigaw ko sa nasa itaas na,
Kuya, extend pa.
ginawa ko na. Bakit kaya ganun, no? Hindi natin namamalayan ang takbo ng oras kapag masaya tayo. Sobrang taliwas sa sitwasyon ko ngayon. Kasi ngayon, ang tanging hiling ko ay matapos na to. Pilit na hinahanap ang remote control para skip na lang ang bahaging ito sa buhay ko. Dahil sobrang sakit. Sobrang lungkot. Kasi hanggang ngayon umaasa pa din ako. Nangangarap na mag-isa. Hinahanap ka. Namimiss ka. Nakikipagtalo sa sarili. Na sana ako rin iniisip mo sa mga oras na to. Text ko kaya siya? <laughs> Huwag na lang. Baka kailangan niya din ng oras na kung saan wala ang pangalan ko sa isip niya. At kahit ano pang pagpigil ang gawin ko sa sarili ko, nag-text ako. Madalas naman ganito eh. Pilit mong lalabanan ang sarili mo, tapos lagi kang matatalo. Pero dahil nga tanga ka, hindi ka pa rin titigil. Sabi nila, masarap daw manood ng mga pelikula ni John Lloyd at Bea kapag bagong break ka. Nakakagago. Pero sige, sabayan mo ng pag-inom ng Yakult.
Nakakamiss, no? Nakakamiss lahat. Yung kakulitan niya, yung abnormal na tawa niya, yung mga pagsandal niya sa mga balikat ko kapag malungkot siya, yung mga yakap niya, yung malamig na boses niya. Tangina niya. Okay lang na magmukha akong tukmol sa mga tao. Wala naman nang pupuna sa akin kung hindi man maganda ang ayos ng buhok ko eh. Yung tagpuan na dati kaming dalawa yung laman, ngayon ay tambayan na lang ng isang taong patuloy na umaasa. Sa mga pagkakataong to, madalas nakikinig ka ng mga malulungkot na awitin. Wala kang ibang gusto kundi ang maging mapag-isa at hanapin ang sarili mo. Phase three. Masaya na ako. Madalas ang tao nagpapanggap yan na masaya. Nagpapanggap na okay lang ang lahat kahit na sobrang nasasaktan na. Kasi ayaw niya na nakikita ng ibang tao na nahihirapan siya, na nasasaktan siya. Kasi hanggat maaari, gusto niya ipakita sa taong nang iwan sa kanya na kaya niya pa rin tumayo, na mananatili siyang malakas kahit na sa loob niya ay wasak na wasak na siya.
Oh, ano na naman yan?
Lagi na lang ba ganito? Ang clingy-clingy mo. Pwede ba space?
Ay, suma yan. Space.
Ayan. Hindi lagi ka nakadikit sa akin. Hindi lahat ng oras ko, hawak mo.
Okay na.
Akin na nga to. Anong problema? Yan ka na lang lagi, eh, no?
So, <laughs> ako, ako yung may problema.
Oo.
B, ayusin na natin ito, B.
Ano ba? Ano aayusin?
Sorry na, ako ako yung mali, ako na.
Hindi ka ba nakakaintindi? Ayoko na! Wala nang tayo.
B, ganun na lang.
Unti-unti binitawan ng pusong pilit ka pinaglalaban.
Ang grabe naman na.
Nais ko lang maranasan ang mahagkan ka kahit sa sandali.
Susubukan ka na yayain ng mga kaibigan mo na lumabas. Alam nilang mahirap ang pinagdadaanan mo, kaya pilit ka nilang tinutulungan. Kumakain kayo ng kumakain, gumagawa ng mga kakaibang trip sa buhay, naglalaro ng online games, o mga kung ano pa. Sa totoo lang, ang phase na to ang pinakamatagal na phase na pagdadaanan ng isang tao para makalimot. Kasi minsan, nalilito sila kung ano na ba talaga yung tunay na nararamdaman nila.
Tol, grabe si ano, no? Nagka-girlfriend lang, iniwan na kaagad tayo. <laughs> Ito may... Buong buhay natin siya sinamahan, tol. Given yun, parang mm. lahat, lahat ng masayang experience tayo kasama. Bigla ngayon hindi na nagparamdam. Ewan na, dahil lang sa babae. Babae lang ang dahilan bakit tayo iniwan.
Tol, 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 tol. Ganyan ka rin naman dati, di ba?
Mm, tampong-tampo kami sa'yo. Pero inintindi ka namin. Mahal mo eh.
Mahal mo eh.
Seryoso?
Oo, pare.
Oo.
Tol, hindi naman ganyan. Ganyan ba talaga?
Oo.
Oo, tol.
Oo, tol talaga. Kami pa ba? Nakita naman sa mukha mo eh. Mahal mo pa din.
Lo! Grabe, matagal na ako naka-move on. Mga brad, alam niyo yan. Masaya na ako ngayon, tol. Kasama ko kayo.
Wait, man. Wait, tol. Speaking of the man who can't be moved.
Mm.
Tol, si Rowie, men. Ang ganda, tol.
Tingnan.
Uy!
Tol!
Wow!
Gwapo!
Sino ba?
Sino yan?
Tol, mas gwapo, men.
Bago?
Bago Eh, di masaya ako para sa kanya.
Tingnan mo.
Good for her. Okay yan.
Ting, tingnan mo naman, ang taba. Pati mukha may bilbil. Gwapo ka!
Yan lang meron yan. Yan lang meron yan. Taba
Eh, sige, tol. Eh, ano ba pinagmamalaki mo? Ribs mo?
Potek.
Uy, mga tropa ko ba talaga kayo? Kasi dapat sinusuportahan niyo ako dito eh. Tapos sabihin natin, mas gwapo ako dyan, di ba?
Tol, makakaya mo din makalimutan siya.
Tol. Kaya mo yan, tol.
Tama, kaya mo yan.
Patanggapin ang katotohanan.
Mukha kang ribs eh.
Phase four. Bittering.
Ano man? Ano sa tingin mo? Oo, pag nagkasakit ako, ma-hospital ako, babalikan din ako nun eh. Ginawa ko ni Popoy sa One More Chance, binalikan siya eh. Oo, pag nagkasakit ako, babalikan din ako nun. Wala ba?
Man, piya tayo doon, tara.
Hindi, sige tol, doon ka na, mano ka doon. Babalikan ako nun pag nagkasakit ako.
Tol, sa palabas lang nangyayari ang mga ganyan. Hindi ka na babalikan nun. Magising ka sa realidad, tol.
Ito yung nalaman mo nang niloloko mo lang pala ang sarili mo. Hindi mo man gustuhin, nagiging bitter ka. Gusto mong ilabas ang lahat ng sama ng loob mo. Gusto mong kalimutan na lahat. Pero kasabay nun ay ang pagkauhaw mo sa mga kasagutan.
Grabe. Ayoko na magmahal. Sobrang sakit pala. <laughs>
Oh, ano na naman, ano nito? Akala ko ba okay na to?
Ewan ko ba dyan? Sabi mag-move on daw, yung tagal-tagal na, di pa rin nakaka-move on.
<laughs> Aray ko be. <laughs> Ayun pala problema nitong tropa natin. Alam mo, kung ayaw mo na talaga, ay kung ayaw na niya talaga, dapat move on na agad. Kasi kung di niya na-appreciate yung mga efforts mo, yung mga ginagawa mo, dapat let go na agad kasi ang hindi naman niya alam kung malungkot ka ngayon, ikaw lang nagpapakahirap sa sarili mo na ganyan, di ba? Sa huli, ikaw talo dyan eh.
Ang hirap kasi. Alam mo yun, hindi ko nga alam kung ano yung ginagawa niya ngayon. Kung masaya ba siya, o nakakatulog ba siya. Kasi ako, tol, <laughs> hindi eh. Kasi pagkatapos ng lahat ng mga sumpaan namin, lahat ng ginawa namin, natapos lahat sa isang, ayoko na, sawang-sawa na ako, tapos na tayo, parang, tayo na to lang.
Eh, sabi mo. Ano ba kasi gusto mo mangyari? Mag-move on o ano?
Siyempre tol, gusto ko makalimot.
Gusto mo makalimot.
Sige nga, paano ka makakalimot kung at the first place, hindi mo tinutulungan ang sarili mo? Lagi mo sinasabi na mag-move on ka. Pero ikaw mismo sa sarili mo, hindi mo ginagawa. Lagi mo sinasabi na kaya mo, lagi mo sinasabi na, na gagawin mo, pero hindi mo ginagawa. Alam mo, kahit sobrang daming willing tumulong sa'yo, pero ikaw mismo sa sarili mo, hindi mo tutulungan. Walang mangyayari sa'yo dyan. Sa'yo yan! Sabi nga dito sa libro, page one hundred thirty-four, oh, huwag mong pilitin, lalo ka lang masasaktan.
Mga libro-libro pa talaga.
Sakto-sakto sa'yo yun ah.
<laughs>
<laughs> Tsaka pre, ano, um, kung kapag lagi mo sinasabing mahirap gawin, talagang mahirap kang gawin. Kasi dapat hindi mo lang sinasabi yan eh. Ginagawa mo rin. Tanggapin mo agad kasi wala namang time frame yan eh. Ah, hindi, hindi mo pwedeng sabihin sa isang araw, gusto mo mag-move on. Hindi, kailangan mo munang tanggapin bago ka makapag-move on, di ba?
Oo nga. Sabi nga dito, nobody said it was easy.
Basa. Yeah. <laughs>
Ang hirap kasi, hindi ko alam kung saan ako magsisimula. Hindi ko alam kung ano ba dapat una kong gawin.
Alam mo, simula, maligo ka. Yun yun.
Tama. Iba eh.
Maligo ka.
Iba mo eh.
Dahil mo sinasabi.
Galing ulan to eh.
Hindi dahil mo sinasabi. Ito ka nga. Gulo-gulo mo eh.
Ang
Kaya ano,
Ito, pagkasay mo.
liit-liit nito.
<laughs> pagkaligo niya, bilis siyang mamon kamo.
Gawa mo ng paraan. Huwag mo isipin hindi mo kaya maligo. Gumawa ka ng paraan. Ang taong ko eh.
Sige.
Sige na, tumay T V.
Phase five. Acceptance. Ito yung ilang araw nang wala na talaga. Nagkaroon. Ang maganda dito sa phase na to, nagkaroon ka na ng konting liwanag. Dito unti-unti mo nang natatanggap na tapos na kayo at imposible nang bumalik siya ulit sa buhay mo. Sa bawat buntong hininga mo, ay nag-iisip ka na ng mga bagay na gagawin dahil wala na talaga siya. Hindi mo alam kung saan ka mag-uumpisa sa una, pero sa bawat araw na dumadating, unti-unti ka nang nakakaisip ng paraan. Phase six. Release. Ito yung nag-uumpisa ka na maghanap ng pagkakaabalahan. Yun bang gusto mo na ulit lokohin ang sarili mo na kapag naging busy ka ay makakalimutan mo na siya? Ang kulit mo naman kasi. Sabi ko naman sa'yo, hindi mo makakalimutan ng tao. Matatanggap mo lang sila. Yun, sa wakas. Nagsisimula ka na mag-ayos ng buhok. Napagdesisyonan mo nang mag-toothbrush dahil nga amoy Yakult na yung hininga mo. Pagtawag ng mga piling kaibigan na maaasahan. Kasi ngayon, handa ka na pag-usapan siya kahit konti at tumawa-tawa kapag nilalait siya sa kwentuhan. Siguro ngayon, pero at least, hindi ka na ganun kadalas bumibisita sa timeline niya. Hindi mo na nilalait yung mukhang pusher niyang bagong boyfriend. Napipigilan mo na din yung sarili mo na i-text o tawagan siya. Tama yan. Dahil ang tanging kailangan mo ngayon ay ang turuang pigilan ng sarili mo sa mga bagay na magpapaalala sa'yo sa kanya.
Matuto ka rin umiwas sa pakikinig ng mga malulungkot na awitin. Iwasan mo ang pagbisita sa mga lugar na dati kayong dalawa yung laman. At kapag nagawa mo ng lahat yan, dito na tayo papasok sa Phase seven, Rebuilding. Ang isang araw ay magiging dalawa, dalawa magiging isang linggo, ang mga linggo ay magiging mga buwan, at nararamdaman mong konting-konti na lang, magiging okay ka na. Suddenly, bigla ka na lang naging masaya. Gusto mo nang lumabas kasama ang tropa, maghanap ng bagong kakilala, makipag-usap, tumawa, lumandi. <laughs> Oo, kahit paglandi ay kaya mo nang gawin. Nagsisimula ka nang gawin yung mga bagay na hindi mo naman sinusubukan noon. Unti-unti mo nang nakikita ang mundo nang wala siya. Ay putang ina. Hindi pa pala. Phase eight. Sobrang haba na ng pinagdaanan mo, Brad. <laughs> Huwag naman sana.
Ah, uh, B.
Bakit?
Naisip mo ba na dalawa lang yung pwedeng patunguhan tong relasyon natin? It's either maghiwalay tayo o maging tayo hanggang sa huli.
Hindi ko pa naisip.
Sa tingin mo, kasalan yung ending?
Hindi ba masyado pang maaga para sa tanong na yan? Bakit? Gusto mo na bang ikasal sa akin?
Hindi ko alam. Sa ngayon.
Ako din.
Gusto mo na ba makapag-break sa akin?
Siyempre hindi. Diyos ko naman, binapakarandom mo talaga kahit kailan. Mga tanungan mo eh.
Well, it's gonna be one or the other.
Ganun talaga eh, no? Kahit paanong pag-iwas ang gawin natin, meron at merong mga bagay na magtatali sa'yo para hindi ka makausad. Memories, false hopes, na pwede mag-trigger ulit sa'yo ng lahat ng nangyari. Yung mga bagay na ipinangako nyo sa isa't isa, mga salitang binitawan.
Ano sa tingin mo mangyayari kapag hindi naging tayo sa huli? Magiging galit kaya tayo sa isa't isa? Still friends?
Sa tingin ko, uh, kung mangyari man yan, at mas pinili nating maghiwalay ng landas, hindi hindi ko kakalimutan kung sino man yung kasama ko sa tungtong ng buhay ko. At magiging thankful ako na minsan sa buhay ko, nagkaroon ng ikaw at ako. At kung mangyari man yun, meron lang din sana akong isang hiling sa'yo. Sana, kung nasan ka man, maging mapagpasalamat ka rin na naging parte ako ng buhay mo. Kasi ako, panigurado yun yung mararamdaman ko.
Maaaring yung mga bagay na to ay maging dahilan ng pagkadelay mo ng konti sa proseso. Pero alam ko, kaya mong makalimot at matatanggap mong lahat yan dahil malakas ka. Phase nine. Naive. Ito yung matagal na siyang nawala sa buhay mo. Tumagal na ng buwan. Ayaw mo muna ulit umasa dahil masyadong mahirap ang pinagdaanan mo. Gusto mo muna magpahinga dahil masyado kang napagod. Magpahinga at the same time maghintay. Alam mo, hindi mo dapat isara ang puso mo. Pero syempre, this time, alam mo na ang gagawin. Kaso dapat alam mo sa sarili mo na walang taong hindi nasasaktan kapag nagmamahal. Package mo kinuha yan eh. Last phase, renewed. Sumikat na ang panibagong araw. Nangangahulugang panahon na. Panahon na para bumuo ng isang bagong pangarap. Bigla na lang babalik ang kulay ng mundo mo. Gagaan ang pakiramdam mo para bang nabunutan ka ng napakalaking tinik sa lalamunan. Sa mga panahong to, wala ka nang nararamdamang takot. Takot na harapin kung ano man mangyayari kinabukasan. Sa halip ay ang pagkasabik pa sa mga pwedeng mangyari sa buhay mo.
Uy, Eman, kumusta?
Uy, ay, William.
Ang ganda siya. Simon.
Uy, one, two. Emman, Brad. Ay, si... Uy, <laughs> ayos ah. Sige.
Ikaw lang ang sinisigaw, puso kong naliligaw.
Ang galing ano? Sa bawat pagpahid ng luha sa mga mata natin, para bang nakakagaan ang loob. Parang maling drawing na unti-unting binubura para maging maayos ulit.
Ikaw lang ang nagpaliwanag
Sa bawat luhang pumapatak, may mga salitang nagsasabi sa atin na kaya nating lampasan yung mga yugtong tulad nito sa buhay natin.
ng puso kong nasa dilim. Aking ito'y kinikimkim na malaman ng tunay nararamdaman.
Mga luha na nagbibigay liwanag. Liwanag sa bagong buhay. Maaaring hindi lang agad pumatak yung luhang yon kasi diba, wala namang sariwang sugat na bigla-bigla na lang naghihilom.
Ikaw lang ang dahilan kung bakit nakatayo.
Kahit ano pang pamahid ang meron dyan.
Hoy! Kanina ka pa ba naghihintay?
Hindi naman.
Oh, sorry, natagalan ako kasi nagpaalam pa ako kay mama.
Bakit? Okay lang, okay lang. Ang mahalaga, dumating ka.
Dumating ka sa buhay ko.
Ikaw lang ang sinisigaw ng puso kong naliligaw. Ikaw lang ang nagpaliwanag ng puso kong nasa dilim. Aking ito'y kinikimkim na malaman mo ang tunay na nararamdaman. Ikaw lamang ang dahilan kung bakit nakatayo. Di ko kayang tanggapin na ika'y di para sa'kin. Ikaw lamang ang dahilan kung bakit nalulugmo. Di ko kaya.